Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Hello po mga kalingap at mga kaibigan, mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin. Naway nasa mabuti po tayong kalagayan sa angmang dako sa mundo tayo naroroon. Bago po natin panoorin ang unboxing video, magpasalamat muna ako sa mga nag-subscribe at nanonood sa aking mga reaction video. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking munting channel. Lagi po nating suportahan ang mga video nila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. Sila ang Matubang family na handang tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Dumako na po tayo sa ating topic, patungkol po ito kay Rheina. Si Rheina po ay sinadyang pinuntahan ng kanyang mga supporters na nagmamahal sa kanya para lang makita siya. Sinadya nilang dumalo sa school event ng Loheka, na kung saan doon nag-aaral si Rheina. Maraming nagmamahal kay Rheina at isa na ako dyan. Magkaisa po tayong manalangin para gumaling ng lubusan si Rheina, para maabot niya ang kanyang pangarap na makapagtapos sa kanyang pag-aaral. Hindi lingid sa ating kaalaman na maganda at matalino si Rheina.
Naga. Punta lang daw po yan dito para makita si Rheina. Punta lang po sila dito para makita si Rheina. Kasi nasa papanood daw po sa vlog ko na dito nag-aaral si Rheina sa Loheka. Thank you so much po.
So ayan po, nakita po natin kung sino ang dumalo sa school event ni Rheina. Sila ang mga nanay na nagmamahal kay Rheina. Gusto nilang makita ng personal si Rheina. Mapanood ang kabuoang video sa YouTube channel ni Ate Rhoda Mix Vlog. Paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel. Maraming salamat po and see you in my next video.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the